Oh. Kitok.
Diti.
Ay, nawala.
Bitaw.
Gitna ka lang dyan ng konti. May strike. Ay, video na uli.
Sana all.
Diyan lang sila sa may ano na yan, agos na yan. Hindi pa rin nagbabago.
Sana all.
Lo, lapis, ang dami oh.
Lapisan.
Ah, may strike tayo.
Ayan na yung pinapangarap mo.
Ah. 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 Mabali oy. Oh. Oh, ha? Tapos dadaanan ng mga lapis yung tali ko.
Sabay putol.
Taragis na yan. Ayan oh. Nasa kulo yung tali ko. <laughs> Gagi. Tinin, tinin, tinin. Tin, tin. Okay. Okay.
Na, ang diti.
Oh. Puta, mukhang malaking lapis to ah. Na, alas 7 pala kayo ah.
Ayos na na, Tor. Tag-isa na tayong isda. Kawag na kayo dyan maglaro.
GT.
Ha?
GT.
And parang sumusunod na siya eh. Yung lapis to, manlalaban pa eh. Karito. Huwag kang balagbag. Yuhu!
GT yan.
Pabilisan yung bagal ko ah. Hindi ka na dito. Oh, ayun. <laughs> Buti walang lure. Nasaan ka na? Lapis ka. Ayun, GT nga. Oh. Chitiritittit. Hoy.
Yo.
Nahiya pa siya, nahiya.
Kumuha ka niya.
Huwag kang mahiya. Yan. Oo. Sumasabay sa agos. Yan. Sa ano pala, tinamaan? Sa palikpik. Oh, di GT ka rin.
Ali.
Oh. Puro lalaki ngayon. Buti walang lulur dyan sa baba.
Tago yung lure ko. Sa gilid.
Doon sa akin, nasa lapag lang yun. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Diyan ka uli magdigo sa may agos. Sa may hula. Tama ang hula eh. Oh, puting GT.
Yung lapis, nakabukod.
Puting GT. Oh.
Dali na, may kapatid pa eh. Oh.
Laki. Mas malaki.
Pares lang. Magkakulay. Ang sakit. <laughs> Laglag ako. Uy, tayo ah. Yan. Paborito mo talaga.
Saan agos?
Dito. Ayan o yung agos na to. Dito siya kumagat eh. Eh nung marami din, dyan lang lagi kagat eh. Kung saan yung current. Kaya man, nandiyan sila Kurapika kanina. Oh, dito lang yan yung agos niya. No? Bird, sinusundan ka oh. Sumusunod yung ibon. Sakit. Kaplog yung paa ko dun ah. Chinelas na nga ako. <laughs> Sinisilip ko eh. Laglag pa ako.
Marami na kayo ah. Asan ang huli mo? Assalamualaikum. Hoy, Kalbo! Asan ang huli mo, patingin niya? Pinagpagtaasa mo yung huli mo, wala. Wala oh. Patingin, patingin.
Wala!
Patingin niya, patingin niya. Ilan yan?
Eh, dadalawa.
Nalate yung talon mo eh. Bagal ko magpindot. Yeah. <laughs> Yan.
Oh, good morning. Strike tayo, strike. Tangina, tumalon. Tangina yan. Ano ah, wild to ah. Dalawang sunod na talon agad. Oh. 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 Ba? Practice lang yan.
Warm up yan.
Malakas pa resistensya ng nadali ko. Oh. Gancho ka sa akin ngayon. Hello. Hello. May kapatid pa eh. Nga. Ganchoy mo. Yan. Oh, gago ka. <laughs> Gancho ka ngayon. Ikaw, epal ka. Walang lagayan. Tatay-tahimik ka. Dadali ka pala.
Kaya bawat daan ko dun sa nabigyan ko lang ng lapis eh. Yung na gwardiya doon. Sa uniform.
Sunod-sunod na.
Lagi na ako nahanapan.
Lema.
Mga pisyamak.
Hindi, malapis. Diyan ka na, putaragis ka. Maglinis na lang mamaya.
Okay.
Sayang yung yelo sa'yo. <laughs> Kapit ako. Ayun na. Oh. Oh, kitok pala. Oh. Kala ko lapis. Iba yung ano niya, ang balos niya. Sa taas. Oh. Automatic. Automatic, labas yung tinapay. Magpalamig ka sa loob.
Lapis. Muna siya.
Kitok yan, no? May ilalim eh.
Where are you?
GT!
GT daw eh.
Dito.
Ito. Umilalim eh. White tiger. Ang hirap hilahin eh. Maagos.
Ayun na.
Ah, kita ko uli.